Bago makarating ang Amerika sa China, dadaan muna dito sa Pilipinas.
Pilipinas, oh.
So, importante sa kanila ang Pilipinas, buffer zone. Na bago makalusot itong mga Chinese, dadaan talaga sila muna dito sa mga military installations. Buffer zone ang Pilipinas. So, Amerika, kailangan talaga nila pigilan ang China from advancing to the Pacific. The only way that they can enter into the Pacific, makita mo sa mapa dito sa Taiwan Strait, between Taiwan and the Philippines, nandyan sa dulo, on the tip of the country, there's a narrow channel there. Ngayon, kung magkagera, fight muna tayo dito bago ka makalusot. Before you can ever even entertaining the idea of conquering the Marianas and Guam, patayan muna tayo dito sa Pilipinas. So, ang problema ngayon is they have asked many military bases. Pag military base, armas talaga yan. Missiles yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siguro ang Cagayan. So, anong gawin ng China nito? Kung mag-away sila ng Amerika, sino ang kalaban nila? Amerika? Oh, saan ang Amerika? Nandito sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya bombahin talaga nila yan. Luzon, Visayas, hanggang